Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po ay si Rayne Angel Escaner, ikalawang baitang. Alay na Mabiyani. Pawis, hirap, dugo at buhay nitong ating mabiyaning alay upang makamit lang ng kasarinlang tinataglay. Sikat Jose Rizal, Andres Bonifacio, mga halimbawa ng mabiyaning nagsakripisyo sa ating kalayaan na ngayon natatamo. Mga katulad nila dapat natin iniidolo. Kaya nga kahit saang bansa man pumunta, huwag kalimutan bayan natin na iiba. Sapagkat nito pinagtibay ng pagkakaisa ng mabiyani na ngayon dapat natin ini inaalala. Salamat po sa pakikinig ninyo. Paalam at magandang hapon po.